You know, naalala niyo ba nung nakaraan, merong free na speaker bar or sound bar yung ating biniling aircon na portable. So eto ngayon, i-unbox natin siya ngayon at ipapakita ko sa inyo yung free na sound bar na yon. Kaya eto na, hindi na natin patatagalin yan. Let's go! So eto na ngayon guys yung ating free dun sa ating portable aircon na binili nung nakaraan. Ito yung sound bar nga na sinasabi ko sa inyo. Ayan siya, so selyado pa siya. Nakatape pa. Oh, mukhang maganda pero syempre dahil free, expect na natin na hindi siya ganun kaganda. Hindi ganun kasolid yung kanyang ano, kanyang uh, sound quality. Pero testing pa rin natin, no? Ito na, buksan na natin. Yan. Okay. Para malaman din natin mamaya, eh, kukunik tayo dito kasi ito ay Bluetooth eh. Bali, already ano na to, kukunik lang tayo sa Bluetooth. Yan, so sa box niya, meron tayo ritong wire. Parehas na three point five millimeter yung kanyang dulo. So, pang auxiliary, pang A U X jack, pwede yan. Pwede rin sa mga headphone na walang wire or nalalagyan ng mga wire na ganito. Pwede pwede yan. So, yan yung isang laman. Ano pa ba? Tapos, ito pa. Yan, ito yung kanyang U S B na, oh, upgraded na dahil Type C na mukhang madumi yung aking mga kamay, ano? Naggitara kasi ako kanina. So, ayan. Manipis, siyempre, free nga lang. So, hindi ako sigurado kung magtatagal to sa atin or magtatagal siya dahil parehas sila eh, na maninipis yung mga wires niya, no? At yun nga, sana magtagal. So, ayan yung dalawang laman na wires. Tapos, ano pa ba? Ito na, yung kanyang speaker. Sa loob ay, so, wala na. Wala na tayo makita dyan. So, wala na yan. Ito na. The speaker itself. Anong tatak nito? Tignan natin kung anong brand. Ayun. Ito ay, ganito yata yan. Oh, baliktad ata. Ayan. Ganito pala. Yan, Kanazawa. Hmm. Kanazawa na soundbar. Speaker na mahaba. Ayan. Tapos dito sa ibabaw, yung mga options niya. Mga button niya. Ayan, oh. Plus, minus, tapos M. So, ibig sabihin nun eh, mode. Tapos itong uh, pause and play. Yan. Nandyan. Tapos dito sa likod. Yan. Dito tayo mag-insert ng U S B. Dito yung sa charger. Tapos uh, dalawang slot ng tornilyo. Yung sa A U X niya. Yan, auxiliary. Tapos yung kanyang switch. So, pag switch natin, dito sa harap, ayun oh.
Ayun, narinig nyo, tumunog. May ilaw-ilaw siya. Napaka-colorful niya naman, no? At ayun, tumutunog. May something na sound siyang ganun, no? So ngayon, guys, yan yung ating speaker na free dun sa ating aircon nga. Ang gagawin na ngayon natin, ititest na natin siya. Bali, kukuha ko ng isang cellphone at magko-connect na tayo ngayon dito sa ating soundbar. Let's go! So, eto na ngayon guys, yung ating cellphone. Ayan. So, ang gagawin na ngayon natin ay bubuksan na natin yung ating Bluetooth dito sa cellphone para magko-connect na tayo. So, ayan. Na-on na natin. Punta ngayon tayo ng direkta sa Bluetooth settings natin. Ayan, so wala siya rito. Ayun, lumabas na. Metro Bar. So, ito, yung Metro Bar. Yan yung pinaka Bluetooth receiver nitong ating or Bluetooth name nitong ating soundbar. At dyan, dyan tayo magko-connect sa soundbar na yan, sa Metro Bar. So, ito na. Connect natin. So, na, pumasok tayo direkta sa settings at wala siya. Ayun, nag-connect na. So, ayan na. In use na. For calls, ayan, for, for uh, media. Ayan, kaso low bat yung speaker natin. Hindi masyadong mataas yung ano niya, battery charge niya. So, nasa fifty percent lang siya. Okay na yan. Tutunog na rin yan. So, dahil connected na, magpi-play ngayon tayo ng music. <clears throat> So, saan ako maghahanap ng music dito, no? Teka, search tayo. Ito. Dito tayo sa music natin na to. Tignan natin kung ano ba ang magiging quality ng ating uh, ano na to, speaker na to. So, dito tayo sa mga remix. Saglit lang ha. Yun na, tumutunog na. So, ayun. Yun. Naririnig nyo na, no? So, ayan na siya. Kaso, hindi nga siya ganun kaganda, no? Hindi ganun ka-okay para sa akin, ha, yung sound quality niya. So, ipo-post ko muna, guys. Paano ba mag-post nito? Pambihirang sound ano na to. Okay? May mga ads kasi, no? So, yan. Hindi ganun kaganda yung quality nitong soundbar. Para sa akin, ha, sa pandinig ko, hindi siya ganun kaganda. So, pero okay na rin, pwede na rin kasi free nga lang naman, no? Ano pa ini-expect natin sa mga free na kagaya nito? Eh, ganun talaga. Hindi siya ganun ka solid. So, testing ulit natin. O balik natin yung uh, ano, para dun tayo sa simula. Maano natin sa start. Diba? Teka, hanap tayo ng music na mas maganda-ganda. Aha. Etong ano, ah, uh, Daloka. Daloka? Ano yung Daloka na yan?
Ayun, no? Diba? Naririnig nyo naman siguro, guys. Talagang tumutugtog siya or tumutunog siya. Yun nga lang, talagang hindi solid para sa akin, no? Para sa, te- sa tenga ko, hindi siya solid. Okay? Tapos, sige, pause muna natin. Itatry naman ngayon natin na i-connect sa kanyang auxiliary. Ito, kanyang auxiliary, kung gagana. Kaso, wala pala akong connector. Oo, naka type C nga pala ako. So, paano yon? Hindi na muna pala. Sorry, hanggang <laughs> dito na lang muna pala. Pasensya na kayo. So, ayan, yung kanyang option ulit. Nandiyan yung volume, yung pinaka pause and uh, ano niya, play niya. Nandiyan dyan. Wala, Bluetooth lang pala kasi wala akong ano, wala pala akong connector, nandun sa taas. So, tinatamad na akong kunin. Kaya, hanggang dito na lang muna. So, play na lang muna natin ulit yung music. Alright? Yan yung ating soundbar, guys, no? O, sana nagustuhan nyo tong video na to. At kung nagustuhan nyo, mag-leave naman kayo ng like dyan and comment. Mag-subscribe na rin sa aking munting channel. At magkita-kita again tayo next time, guys, ha? At kung kailan man yan, hindi ko po alam. Peace out.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the